Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ang idol yung Piling Pogi. So guys, ito pala ngayon ang sitwasyon dito sa may Divisoria. Medyo may karamihan talaga ng tao na ngayon guys. Kahit maaga pa lang, ay marami ng tao. Dahil Sabado ngayon. At syempre malapit na yung Pasko. Ayan guys, oh, grabe may mga laruan na dito guys. Ang daming mga pwede niyong mabili ng mga pangregalo sa Pasko. Kaya kung maaga pa lang ay punta na kayo dito kasi pagka yung malapit ng Pasko, pag pumunta kayo rito ay sobrang dami ng tao. Halos hindi ka na makadaan. Halos hindi mahulugan ng karayom. Ayan na grabe guys, ang dami talagang pwedeng mabili dito guys sa Divisoria. Ang problema na lang ay yung pambili guys. Kailangan mong magbaon ng maraming pambili para marami ka ring mabibili dito. Ayan o. Dito pala yan sa may Santa Elena. Ito ay palabas na ng papuntang Juan Luna. Pag diniretso mo ay pa 168 na. Ayan guys. Ayan, dami mga may tabit pa mga pang school. Ayan, ito na yung labasan guys oh. Kasi pag dito ka sa may pakaliwa ka guys, ayan po yung ano, yung Ilaya. Tingnan nyo na lang kung gaano kasikip ang Ilaya. Ayan oh. Yan yun guys. Ito naman yung Juan Luna. Ayan, Juan Luna.